Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa din ang pag-ibig, ang kapayapaan, ang uh, sumasa, sumasa atin ang pag-ibig at biyaya ng Panginoon at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, isa sa mga mabigat na turo at pangaral ng ating Panginoong Jesucristo ay ang gumawa ng kabutihan sa kapwa. Lalong-lalo na sa mga nasa laylayan, sa mga mahihirap, at higit sa lahat sa talagang mga nangangailangan. Ano man meron tayo, ibahagi natin sa mahihirap. Ang pagtulong, ayon kay Santa Teresa ng uh, Calcutta, ang pagtulong ay kailangan may pagmamahal o pag-ibig. At ang pag-ibig at ang pagmamahal ay kailangan makikibahagi. Natatandaan pa natin sa ating nasaliksik, sa ating nababasa, natatandaan natin ang isang uh, English na Protestante, taga United Kingdom, taga England, si William Wesley. Uh, nagsimula siya sa maliit na kita hanggang sa lumaki ang kanyang kita. Nung una niyang pagkaroon ng uh, kanyang income o kita, uh, thirty thousand, ay thirty, uh, thirty pounds. <coughs> thirty pounds. Yan ang pera sa London, di ba? Ngayon, sa thirty percent na yan, inalis niya yung twenty-eight percent. Anong natira? Uh, two, at twenty. At twenty-eight percent, yun na thirty. So, thirty, sixty ang at uh, sixty, ay thirty thousand pa ang una niyang kita noon. So, ang twenty-eight pounds, ibinigay niya sa mga mahirap. Nang sumunod na taon, umaasinso siya, kumita na siya ng sixty pounds. Ganun pa rin ang kanyang ginawa.
Binigay niya yung twenty thousand, iniwan niya sa kanya yung twenty thousand at yung natitira para sa mga mahihirap, para sa nangangailangan ng tulong. Kumita siya uli ng ninety thousand. Kinuha niya uli ang twenty, ah, twenty-eight, twenty, ninety pounds. Kinuha niya uli ang uh, twenty pounds para sa kanya at ipinamamahagi ang natitira. At sa ikaapat na taon ng kanyang pagtatrabaho, kumikita pa rin siya. Ah, nag, uh, nagbahagi pa rin siya ng twenty-eight pounds para sa kanyang sarili at ang uh, natitira para sa tulong niya sa mga mahihirap. Isipin niyo, thirty, sixty, ninety, one twenty. Ang laging, uh, ang lagi niyang kinukuha ay twenty-eight pounds. Sa lahat ng kanya, siya, mula sa thirty, sixty, ninety at one hundred twenty. Siguro yumaman siya ng gusto dahil napabalitang milyonaryo si Wesley. Minsan, uh, nagkaipon-ipon sila mga mayayaman dahil umasinso na ng gusto si Wesley. Tinanong siya ng kanyang best friend, Bill, bakit uh, sa kinikita mo ngayon, laging twenty-eight pounds lang ang, ang sayo? Napakasimple ng sagot ng Protestanteng si Wesley. Ang sabi niya, alam mo Brad, mayroon akong bahay sa Bristol, sa England. Mayroon akong bahay sa Bristol at mayroon akong isang kainan doon, mayroon akong isang tulugan doon, mayroon akong matirahan. Mayroon din akong isang tirahan sa London at mayroon din isang kainan, isang tulugan. So, yung uh, twenty-eight pounds na yun, tama na sa aking pangangailangan. Ito, totoong pangyayari ito sa London, ah, sa England, si William Wesley. At uh, nagiging milyonaryo siya bago siya namatay. Sa madaling salita, tayo, halimbawa may piso tayo, hindi naman natin gaanong kailangan ng piso. Pero kung ano, no, kung magbigay tayo sa pagtulong, tinitipid natin. Si Wesley iba, tinitipid niya ang kanyang sarili para sa mga mahihirap. Simple lang ang sagot ni Wesley. Tama nang makakain ako, tama nang makapagdamit ako, tama nang may maganda akong tirahan, tama nang na di, ang disenteng pamumuhay. Kaysa makikita ko ang aking kapwa, ang aking mga kababayan, ang aking kapwa na higit na marami ang naghihirap, higit na marami ang nangangailangan.
Mga kagabay, sino kaya sa atin ang magiging isang tulad ni Wesley? Tayo, may sampung piso tayo, may nangangailangan, bigyan natin minsan ng singkwenta, bigyan natin ng sandaan, galit pa tayo. May mga kagabay tayo na makakita ng isang pulubi o isang nagpapalimos, hindi nga na, hindi na nga magbibigay, minumura pa yung pulubi. Papalimos ka, ang laki-laki ng katawan mo. Pakinggan natin ang sinasabi ng ating Panginoon. Kung ano ang ginawa ninyo sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa nangangailangan, sa mga nasa laylayan, sa mga naghihirap, sa talagang mga dukha, ginagawa ninyo sa akin. Ang inyong, ang hindi ninyo ginagawa sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa mga aba, sa mga dukha, sa mga mga hirap, sa mga nangangailangan, hindi ninyo ginawa sa akin. Tayo, mahilig tayo, mahal ko ang Diyos. Pero ano ang sinasabi ng ating Panginoon? Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Kasunod sa pagmamahal sa Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pagkatao. Sa madaling salita, kung mahal natin ang ating sarili at mahal natin ang ating kapwa, mahal natin ang Diyos. Ngunit ayon sa Panginoon, sa sulat ni Jaime, sa sulat ni James, ang sino mang magsasabi na mahal niya ang Diyos, ngunit hindi nagmamahal sa kapwa, isang sinungaling. Kaya ang pagtulong, samahan natin ng pag-ibig. Ang pagtulong na may pag-ibig o ang pag-ibig, samahan natin ng pagtulong na may paglilingkod. Hindi lang yung mag-abot tayo na masama ang ating kalooban, hindi pagtulong yan. Sabi nga ni Santa Teresa ng Calcutta, maari kang tutulong na walang pagmamahal. Ang ibig sabihin, magbigay ka lang, magmura ka pa, maglait ka pa, masama ang iyong kalooban. Ang nais ng ating Panginoon na pakikibahagi ay yung hindi naman sa, sabi nga ng minsan ng mga mag-asawa, sabi ni Missus, unahin mo naman ang ating pamilya. Tama. Sapagkat ang kautusan ng Diyos, mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. Kapag ka magbigay ka sa kaibigan na mabawasan naman ang higit na pangangailangan ng pamilya, ay isa na rin kahambugan, isa na rin pagkukunwari.
Sa madaling salita, nagmula sa puso ang ating pagbibigay. Kung kailangan isakripisyo natin paminsan-minsan, isakripisyo natin yan. Pero wag naman na pagkaitan natin. Kasi ang totoong kayamanan, ayon sa ating pananaliksik, ay ang kita, ang yaman na tama lamang isusuporta sa disenteng pangangailangan ng pamilya, na iibabaw yung pamilya. Kapwa din natin ang ating pamilya.